Neri Miranda umano'y inaresto sa Pasay City dahil sa paglabag sa batas ng Securities and Exchange Commission.
Para sa aking balitang showbiz, nakakasyak ang balitang umano'y inaresto ang aktres at misis ni Parokya ni Edgar frontman Chito Miranda na si Neri Naig Miranda. Ayon kay Ogie Diaz, may nakapagsabi sa kanya na umano'y inaresto ang aktres noong November 23, 2024, Sabado sa Pasay City, bagamat hindi raw siya sure kung totoo ang nasabing balita. Inaresto umano ang aktres dahil sa paglabag nito sa Republic Act 8799 Section 8 o may titulong Registration of Brokers, Dealers, Salesmen and Associated Persons ng Security of Exchange Commission o SEC. Sa nasabing Republic Act, nakalagay dito na walang sinuman ang maaaring bumili, magbenta o kumilos bilang isang salesman o kasamang tao ng isang broker o dealer sa Pilipinas nang hindi nakarehistro sa SEC. Sa YouTube vlog ni Ogie, sinabi nito na isa sa mga unang nakaalam na nangyari kay Neri ang nagparating sa kanya na nasabing balita. Hindi naman malinaw kung anong dahilan na umano'y pagkakaaresto kay Neri, ngunit naloka daw si Ogie dahil itinuturing pa raw si Neri na isa sa top most wanted person. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit.